Ito idol, mayroon ako sa inyo ikukwento, no. Di ngayon paligsahan. Paligsahan yun eh. Isang tiga Romblon, isang tiga Calapan, tsaka isang tiga ano, tiga Palawan. Eh di ngayon idol, di ang paligsahan kasi paano, paliwanagan, no? Paliwanagan ng paputok o basta paliwanagan kasi bagong taon yun idol eh. Ay di ngayon idol, nauna ngayon idol ang Palawan. Grabe ang Palawan talaga. Ngayon nagpaputok yung Palawan. Parang luces na sunod-sunod. Parang fireworks. Grabeng liwanag idol. 2 oras na, grabe pa rin ang liwanag. Di palakpakan yung mga tao ngayon. Yay, panalo na kami, sabi. Ay di ngayon idol, sumunod naman tong ano, Romblon. Romblon ang sumunod idol, grabe. Grabe ang dala naman la idol. So ang dala naman la, halos doble man nun. Palipok sila, palupok sila nga ano idol, palupok sila nga ng fireworks. Boom! Idol, 5 oras na, hindi pa natitinag yung liwanag nila. Grabe. Ang grabe idol. Di nga palakpakan yung mga audience, palakpakan nyo. Ay ngayon idol, yung Calapan na. Di ngayon, takado ngayon ng mga audience. Kasi yung mga Calapan, mga mangyan ang dala nila eh. Di may mga dala silang tatlong sako. Nagtaka ngayon ng mga audience, bakit may sako silang dala? Yung pala idol, alitaptap ang laman. Ngayon idol, ipinalipad yung tatlong sako pa ang ano, alitaptap. Pagpalipad ng ganun idol, palakpakan yung mga tao. Alas 8 na idol ng umaga, maliwanag pa. Grabe baga. <laughs> Ang lupit ng mga mangyan idol. Isang taon sila nang huli ng alitaptap. Manalo lang. Grabe. Kabangis talaga ng mga mangyan idol. <laughs>